Guys, pwede naman magpahinga guys, di ba? Hindi naman ano to eh, sapilitan eh.
Diyan ka sa likod ko.
Kasi may
Baka ako sa bag.
Huwag mo ko tutulak, Ben.
Hindi ako tutulak.
Lugwa mo, Bruno!
Sige, mauna kayo.
Dali ka na!
Yung bigas eh.
Ay, Bruno naman!
Dali, may siya po, lo. May siya nga peso.
Eh.
Tara, tara.
Bruno naman. Bruno kasi. Bruno. Bruno kaya.
Ay, Ben, mauna ka kaya. Inawakan na lang kita. Baka kasi tulak mo ko, lalo tayo masubsob.
Ano tayo?
Tara. Maiwan ka. Ang hirap ng daan, guys. Oh. Aray. Alis, Steven, Steven, tara mo. Ayan, Steven eh. Ben, huwag kang hawak sa mga ganyan, no? Mga tika. Basic ang basic ang kay. Ali kaya pala, kaya napin niya. Pababa, pare, ilog na yan.
Sinabi na luwa man ini. Puluin kaya tampitalan eh.
Hapin niya tayo napipilit kaya keng menibatan makatapila na keng minta patera keng Clark minta keng mumunta.
Sige, sige. Ano lang tanim mo? Sige, di ba?
Ta.
Pabalik na. Yung pabalik yun, yung problema ba?
Dela namin ini, one man ang katipa ken. Tala namin ito, tipa mi.
Ay, panay mo ko.
Hindi, patamukit yung problema, pa yung pababa, okay.
Ito, mag-slide ka.
Sabihin po lang, pag ano, painaw ta pa.
Hindi, parang gar, minuna na.
Malunan pare ko, dire-diretso.
John Paul, basic lang.
Pare, atsu na.
<laughs> Ay, kampanot!
Ah, pare.
Kinakalandan ka na eh.
Doon may hagdanan pala. Ha? May hagdanan?
Sige.
Nakakalala mo.
Sila sa loob.
Lutot ka?
Wa, tanda no, pare.
Diniretso kayo na yung mga pigil, no?
Apin dalan yan.
Lagyan mo pigil niya ba?
Ano naman?
Oo. Kontrolado.
Igit mu na ing dalan, pare, ah. Na?
Ano?
Ano
Ano kaya din kita?
Ba, manamit pa ya po rito ko yan eh.
Yung pocket pare, yung problema. Pap,
Mana ka? Huwag kang hawak sa ano, Ben, ha?
Saan?
Diyan sa mga bulo, makati yan. Apin yan, atin dalan, no?
Yung pocket pare, yung problema kaya po ito.
Wa, apin ing problema mu, pare, pocket keni. Pare, kaya mu na ing dalan? Ay, tano.
Sila.
Daddy!
Wala na.
Bok mo.
Baba ka. Walang ka na, Paul.
Balikan ko yun. Suklab na kayo, pare. Yung pocket pare, yung kasama po ito.
Ben, uy, ikaw.
<laughs> Ayan, atang pala rin kay.
Tatakot. Para lang ito sa baba ng Mawaki.
Ang ganda ng daan namin, guys, oh.
Pangit. Daming kulay.
Huwag ka magtutulak, men. Loko, mahulog tayong dalawa sa bangin.
Sige, pili mo ko. Wala nang ito. Ito ko.
Ay, kataluras la rin tsinelas ko.
Ang
Mataluras la naman kasi rin tsinelas mu, Ben. <laughs> Hawak ka dito sa kahoy, Ben, ha? Dito.
Ngamot arura.
Hawak ka na lang sa bag ko, sa bag ko. Doon ka mahawak na.
Slide na ako mo.
Ay, tara, minom na yung salamin ko. Tayo yung salamin ko, ayan, oh. Lalo yan, Ben, loko. <laughs> Nabuwag yan. Masasal ka.
Mas slide ko.
Kamukha ni Kenji.
Ay, pocket.
Hawak ka sa kahoy, Ben. Sa kahoy ka hawak. Hawak ka sa kahoy, yan.
Sa tuyo, bali yung ano. Okay na ganyan eh.
Sige ko, kunin na sa mo.
Ate!
Yan. Hawak ka lang sa kahoy, tsaka sa akin. Oh, paano sasama sila Isel dito?
Pati si Draco. Hindi na lang nila buhati si Draco.
Ito na pinangalan nila eh.
Diretso niya yan, pare. Ito guys.
Uy! Pero kaya dito.
Dali, Steven. Ito yung kaya mo, Steven.
Okay.
Steven.
Dar!
Sige, kaya mo, Steven.
Lalo.
Hindi na alak ng lagot tayo ta.
Ha? Mukha niya, kailangan na nini.
Oo.
Kaya magipat eh.
Kaya tayo kanyan. Kaya tayo pipandilong pare kita. Yan.
Mukhang dadumanan not.
Kita sapa ita.
Yan, oo.
Yan eh.
Ali kini, kini tama kaya sapa kini.
Buka rin.
Keno kita.
Yan eh.
Naka dinala no.
Side! Paside ka maglakad!
Atin dalan.
Yan eh. Tayo ko? Mumuna kayo.
Ali ken kenya.
Wala ko dinalan, turo me.
Yan eh.
Sulungan, kaya malalam eh. Yan, patag ito. Yan ay sulungan kaya itong kayo. Kaya nga niya banda rin. Yung patag.
Ati nang damgan.
Pare, pare kita tam. Kita sapa kita.
Manok pa rin.
Ayun nga na. Ayun na guys yung sapa. Ay, ilog. Pero hindi pa yan.
Ano ka nung?
<laughs> Munta ni dan.
Buka rin. Dari tiga eh.
Tapi na ini kayo. Ano yung ito dito?
Hina.
Oh, naklok ko. Ay, talang ko yan, Paul.
Luklok ka, luklok ka.
Luklok, luklok. Kaya kagagawa.
Pami, sabi ka kang bakal tayo. Atin yung bakod.
Gumapang ka.
Atin yung bakod do suksok oh. Ay bakal.
Gumapang ka.
Alalay may pare.
Dumagos yun.
Ma'am, dumagos yun. Alalay.
Alalay may ken pare.
Yung alambre.
Oh, ingalambri, tas mimbitis mo tay.
Pare, turo mo. Yung alambre, bitis mo. Yung alambre kayo ni.
Tas mimbitis mo.
Amo.
Alambre mo. Tama, bitis mo.
Tas mimbitis mo ako na eh.
Ano pin, ano yung katirak na.
Hindi ka magbanda. Hindi ka talan. Baliktad ka niyan. Kini.
Ha?
Kini, kini ka marap.
Op, op.
Oh. Kini ka raw.
Ay, tanong kaya tanambang.
Ya pare, yan pa. Yung tuto, tingnan kayo na nga puras puputa kan.
Saan dyan namin, no?
Wala, pinindalan talaga ini. Hali kasi wala na mga mumunta kini niya.
Yung gasgas nga kaya na.
Oo, may atambo na yung gasgas.
Ano mo, mababa?
Adi ko.
Pare, yung alambre.
Mauna ka ben, hawakan kita.
Tignan yung alambre. Tatamaan yung paa niya, yung alambre.
Ayan, oh. Ayan, hawak ka sa, oh, baba ka. Sige, hawakan kita.
Wa mo.
Sige, iano mo na yung paa mo.
Yung isa, hawak sa bato.
Sige, hawakan kita.
Di, alalay mo yung paa mo.
Ibaba mo yung paa mo, hawakan kita. Oh. Hawak ka sa kahoy, ayan. Oh, baba ka na. Baba mo yung paa mo.
Matatanggal ang tsinelas.
Sige.
Iwan mo.
Sige na.
Iwan mo, kukunin na lang.
Sige.
Kini, kini ka, dumaron.
<laughs> Katanot din tamo.
Oh.
Kalat, atyo na kay <laughs> katanot yung
Ito, hawak ka. Hawak kayo daw. Yan, hawak kayo ito.
Ay, Kenji.
oh.
Dito.
Buko. Oh. Lundag, ini lundag pa ini, lundag pa ini oh.
Bitis mo, bitis mo, makaya Pare, bitis mo, bitis mo.
Oh, lundag pa oh.
Ganan.
<laughs>
Ano na lang, kaya bato-bato.
Dati na may nakaraklang ganyan, kaya ka mo.
Di mo na adi ka tayo. Wala ini. Hindi doon pa dadaan.
Uy.
Wala na, wala pa na si pare na ito.
Pag kumaya tayo kaya nakakaraklang balik.
Oh, John Lloyd.
Apin ing dalan talaga yan, merina ya mu. Yan.
<laughs>
Ali, malaut ya kasi karin.
O, ito, sa may tambiretang sapa.
Ipalaut ta karin.
Keni, may bato-bato sapa mu akakit.
Malaut ing karin kasi, ipalaut ta karin. Ing amanu mu ita, metung sapa ita, papunta karin e.
Ang hirap.
Karin ya melumud i mana ini, keta metung sapa karin, no?
Sino si mami ko?
Nung bata pa siya. Ali, ay, ano, kagulutan na, apin ini.
Bundok na to? Daddy, bundok na to, Daddy? Bundok.
Ay, danang basic, le, may ano anak puta mo. Balamu ika ing matwa e. Ha? E, apre to, bala kung sopan mi kanya potang paukyat. <laughs> Ay, ikaw loko ini.
Talaga yung karang kain, karang
Piyakakabsi mu kasi.
Bagting.
Sobra ko yata sigang, ha?
Hindi karang bagting. Ay, yung bagting.
Yung makatalakad mo, gagapang eh.
Sanay ku keng bunduk, ano e. Ing gay Tagalog, sanay ku keng bunduk, ano, Tagalog, i kay pare, i Bisaya.
Sabihan. Dati ako sanay, ano?
Ala guys, yung matanda, paano nito akyat niyan?
Ito po, kaya kanya, karin masakit.
Ali, bagay po to, pitulak-tulak tanya bunduk kanyan.
Ayaw, naman tapo itang dalan karin, kaya natambal talumput.
Ay, may palaut ta pa karin tayo, malaut ilala.
Saan naman talaga, ito, hindi naman.
Keni malapit ya mu ning marina ing dalan.
Ala, ala naman rin, siyempre.
Jay, picture mo na ako dyan, Jay.
Minum tayo, minum. Kita, kita.
Mate kaya na, amber bago.
Damo ka rin mo kaya. Kaya kurak-kurak pa ba? Abi niyo pa.